Sabi po dito sa Ebanghelyo ngayong araw na ito, sa verse 28, huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan, ngunit hindi nakapapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo'y ang nakapapatay ng kaluluwa at katawan sa impyerno. Ginoo ko, nakakatakot mo yung impyerno, no? Hindi ko alam kasi hindi pa ako pupunta doon at ayaw ko rin pumunta doon. Ay, kayo ba? <laughs> Amen? Kaya nga po ito'y talagang ang punta natin ngayon dito ay isa talagang panapakita sa atin ng Diyos kung hanggang saan talaga ang ating pananalig sa Kanya. Kanina po, pagbaba ko sa bahay namin, ang lakas talaga ng ulan. Tapos sabi ko, paano kaya ako makarating dito? Alam niyo po, nung nagmamaneho ako papunta rito, malalim ang tubig sa amin. No, siguro hanggang dito ang tubig, paano maisugod yung sasakyan? Alam niyo po, nung talagang pinaharurot ko yung sasakyan, talagang tinawid ko yung baha kasi ang lalim po sa amin, walang sasakyan na kadaan. Siguro ako lang nakita doon na humarurot talaga. Alam niyo po, yung sasakyan ko, umilaw lahat ng signal. Na kung titingnan mo, namatay na yung battery, namatay na lahat talaga, umilaw lahat ng signal. Sabi ko, Lord, paano to pag umilaw lahat ng signal? Ibig sabihin, hindi na siya andar. Nagtaka ako, parang lumutang lang yung sasakyan ko. Talagang purihin ang Diyos talaga. So, hindi po ako nag-aircon, hindi ako maka-wiper, hindi ako makailaw, di ba ang dilim? Kasi pag gamitin ko yun, sigurado mamatay na yung battery ko. Alam niyo po, hindi ko alam paano ako nakarating dito. Purihin ang Diyos. <laughs> Praise God talaga. Isang malaking milagro po ang pagpunta ko rito. Pagkatapos, nung mapaparada na po ka sa harap, nahulog ako doon sa imburnal, yung aking sasakyan. Nahulog yung gulong. Tapos, Lord, paano na ako makalabas nito? Eh, talagang nahulog yung gulong sa butas. Hindi na talaga ako makausad. Mamaya nagpadala si Lord ng anghel. Yung lalaki ba na, alam mo kung titignan mo siya, parang lalaitin mo kasi punong-puno ng tattoo. Yung tattoo ba? Sabi ko, di ba? So, di ba pag puno ng tattoo, sabi ko, Lord, salamat naman sa anghel na ito. Binuhat niya yung sasakyan ko. Purihin ang Diyos. <laughs> Yan, kaya nakaahon ako rito. Tapos ito pa, pagbaba ko sa sasakyan, nahulog naman ako doon sa imburnal. Ay, Ginoo ko, ano ba yan? Hindi ko naman alam na tubig kasi. Eh, dabali ng tubig. Ay, kasi saan naman ako dadaan? Tubig naman lahat. Hindi ko alam, butas pala. Nakabuti nakakambit ako doon sa sasakyan ko. Hindi ako nahulog. <laughs> Di ba? Ano yun? Milagro. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Talaga ako naniniwala sa milagro. Ito po ang i-share ko sa inyo.
Nung kasing isang linggo, di ba, pinray over ako sa soldiers. Dahil yung mukha ko talaga last 2 weeks, no, nung linggo, namaga po yan. Hindi ko alam kung ano yung tumubo sa mukha ko. Siguro si Satanas, akala niya kaya niya akong barinahin. No, talagang tinama pa dito sa gitna, nasira ang beauty ko. Ay, hallelujah talaga. So sabi ko, ano ba ito? Pagtingin ko sa salamin, alam mo ba ang mukha ko? Mukha na akong palaka. Talaga, mukha na akong palaka. Yung anak kong babae, umiyak na sa akin. Mami, pa-check up ka. Hindi ako magpapa-check up. Yung mga kapatid ko sa ibang bansa, tawag na ang tawag. Pa-check up ka, nag-iyak na nga sila. Sabi ko, hindi ako magpapa-check up. Alin? Cancer nga. Pinagaling ni Lord. Yan pa kayang pasa lang. Hindi kaya ako pagagalingin ng Diyos. Amen? So, nagpunta ako doon sa ating overnight vigil. Naawa siguro si Brother Ting sa mukha ko, mukha na akong palaka. Kasi may nabasa <laughs> akong libro, pag ang mukha daw ng palaka, mukha ka na raw demonyo. Ginoo ko, sabi ko, Lord, wag naman payagan yung mukha ko madiretso to. Kasi di ba po, no, pinray over ako nung sa overnight vigil. Alam niyo po, bigla na huminto lahat ng, kasi napuno na po yung mukha ko hanggang ulo. Para pong binabarina yung ulo ko. Ang sakit talaga. Lahat ng butas niyan, para akong binabarina. Minsan tumutulo na lang yung luha ko. Pero tinitiis ko na lang kasi ayaw ko magpahalata sa family namin. Alam niyo po, pagkatapos ako pray over doon sa overnight vigil, bigla na lang huminto lahat ng mga pasa-pasa sa mukha ko. Purihin ang Diyos. Dahil nananalig po ako, walang ibang makakagamot sa akin kundi ang Diyos na buhay. No, alam naman ninyo na noon, na-declare ako meron akong cancer sa breast. Hindi po ako na-opera, hindi ako nagpagamot, wala lahat. Total healing binigyan ng Panginoon sa pamamagitan lang ng pray over. Talagang si Lord lang ang nagpagaling sa akin. Ito kaya hindi pagalingin ng Diyos? Amen? Kaya ichina-challenge ko lahat ng may karamdaman. Lahat ng humingi ng panalangin, ibigay mo lang lahat-lahat sa Panginoon. No, sabi nga, bakit tayo masyadong concerned sa ating buhay na mamamatay din naman tayo? Katawang lupa lang po ito, sabi nga ni Brother Ting, katawang lupa lang ito. Anong importante? Yung ating kaluluwa sa langit. Amen? Bakit po ulit-ulitin ko sa inyo? Talagang ibigay natin kay Lord lahat, no? Ang ating oras, ang ating talento, no? Ang ating treasure, ating pera, no? Sinasabi nga lang, kahit ikapo man lang, hindi natin maibigay. Kaya ngayon, kapatid, magnilay-nilay ka mamayang gabi. O ngayon, sa ating baptism, magnilay-nilay ka magkanong nakupit mo kay Lord.
Alam nyo, 10% man lang hindi po natin maibigay sa Diyos. Anong oras? Ito lang ulan, konting ulan lang, hindi nakarating. Kahit sa aming community, ilan lang po hindi pumunta rito dahil kami po dapat may gawain kami ngayon. Sinara ko, sabi ko, lipat na lahat sa Soldiers of Christ dahil doon na nandun lang ang Panginoon, sama-sama tayong lahat. Amen? Ngayon may nagsasabi, akala ko walang gawain. Ano ka? Linggo ngayon? Di ba ang linggo ibibigay natin lahat sa Panginoon? Amen?
Amen.
Yan, praise God. Lahat ng oras, buong araw ng linggo, ibigay natin talaga sa Diyos. Hindi pwedeng isang oras lang, hindi pwedeng no, ilang oras lang, kailangan buong linggo. Kaya nga po, itong linggong ito, isa po sa pagbibigay natin ng ating oras, ating talento sa Panginoon. Amen?